Hello guys, good morning! Si SiteOne po ito, welcome back sa aking channel. Ayan guys, kararating ko lang dito sa trabaho ko pero meron pa akong 30 minutes na makipagkwentuhan sa inyo. Kunwari, ako si Cristy Fermin, chismosa ng bayan. <laughs> Ako kunwari yung chismosa ng bayan. Ako kunwari si Cristy Fermin. Ayan guys. At ang topic natin ngayon ay tungkol sa isang OFW. Pero bago ako makipagkwentuhan sa inyo ay nais kong i-shout out ang aking friend na si Ate Milit Mix Vlogs, guys. Ayan si Ate Milit Mix Vlogs, palagi yan naka-live. So kung sino man ang hindi pa nakakakilala sa kanya ay ayan, manood kayo sa kanya at sa mga baguhan pang mga ano ba to, mga YouTuber, yan, punta kayo sa live niya, ipopromote yung inyong channel at magkakaroon kayo ng mga subscriber. Oo. Importante yung subscriber dito sa YouTube. Kahit saan, napaka-importante ng mga subscriber. At ayan nga guys, kunwari ako si Cristy Fermin at ang topic natin ngayon ay tungkol sa isang OFW na napanood ko. At ito ay nagbigay aral sa karamihan ng mga OFW. Tayo kasing mga Pilipino, ang culture natin ay tumulong sa pamilya, di ba? Minsan sa kakatulong natin, sa kakatulong natin, hindi na natin naiisip yung sarili natin. Katulad sa nangyari sa kanya, siya ay nag-abroad sa Japan at ilang taon siya sa Japan. Maraming taon siya sa Japan. At ang mga kinita niya ay inilaan niya sa kanyang pamilya. Ibig ko sabihin sa magulang niya, sa mga kapatid niya, sa mga kasama na doon yung mga pinsan. Ngayon guys, ang sabi niya, mahagulhol siya sa ano, siyempre sa iyak. Dahil siya yung nawalan. Yung mga tinulungan niya, siya yung umasenso. At siya yung nagpakahirap sa abroad, siya yung walang-wala ngayon. Ngayon, mayroon siyang konting karamdaman, wala sa kanyang tumutulong, guys. Bagkus, ano siya, itinataboy siya ng kanyang pamilya. Oo. Kaya ang payo niya nga sa kanyang video ay huwag niyong ibubuhos ang inyong pagtulong sa pamilya niyo para hindi raw mangyari sa kanila yung nangyari sa kanya. Pero guys, totoo yan. Based sa aking experience. Oo. Ako mismo naka-experience.
Ako, maliit pa lang ako, nagtatrabaho na ako. Oo. 9 years old, guys, nagtatrabaho na ako. Kumakayod na ako, kumikita na ako ng sarili kong pera. Kaya siguro meron sa isang anak ko yung nagmana sa akin. Oo. Yun bang hindi ako humingi sa magulang ko kung meron man akong gustong bilhin. Pinagsusumikapan ko talaga yon para mabili ko. Meron akong isang anak na nagmana sa akin sa ganitong bagay. Batang-bata pa siya ay kumikita na siya ng pera. Hindi ko alam kung saan siya kumukuha ng pera. Yun pala guys, kumikita na siya dito sa social media ng pera. Sa edad na 9 years old, parang ako lang din. Oo. So, ayun guys, tayo na mga nagtatrabaho dito sa abroad, lalong-lalo na yung may mga asawa sa Pilipinas. Maswerte lang yung may mga asawa sa Pilipinas kung ang asawa nila ay pinapangalagaan yung kanilang pinapadala. Oo guys, kasi karamihan sa napapanood ko, based ito sa napapanood ko lang ha, yung asawa niyang babae or asawa niyang lalaki, padala siya ng padala sa kanyang asawa sa Pilipinas. Yun pala, wala naman nangyayari. Ay pura lang ka, yun, magpa-reband, magpaano ng mukha, bumili ng collagen, bumili ng kung ano-anong pampaganda. Yun, nauubos yung padala ni mister or ni misis sa mga ganong bagay. Pero meron din naman akong napanood na yung pinadala ng kanyang asawa ay naipatayo niya ng bahay. Pag uwi ng kanyang asawa, masaya siyempre. Nakita niya yung pinaghirapan niya. Alam nyo, sa pananatili ko sa ibang bansa ng sobrang tagal na, sobrang tagal ko na guys nag-a-abroad. Yung mga abroad ko na dati, puro tulong ko lang sa pamilya, sa pamilya, pamilya, pamilya. Nung napunta lang ako dito sa Sweden, yung naisip ko ba yung meron kasi sa akin nag-advise. Sabi niya sa akin, isipin mo yung sarili mo. Yung pamilya mo, tumulong ka kapag meron kang sobra. Pero wag mong ituon yung pinaghirapan mo sa kanila kasi balang araw ikaw yung kawawa. Katulad nung nangyari dito sa OFW na napanood ko nga na gano'n ang nangyari sa kanya. Ngayon pinagtatabuyan siya. Wala siyang makuhang tulong sa mga kamag-anak o sa kapatid na tinulungan niya noon. Oo, wala siyang matirhan. Kahit nga bahay, inaangkin ng mga kapatid niya. Siya yung nawalan talaga. Ito yung kasabihan na ano, may kasabihan, di ba, nakalimutan ko lang kung anong kasabihan yon. Na Pagdating ng araw, ikaw yung magiging kawawa. Ito na nga, nangyari na nga dito sa OFW na to. Iyak siya ng iyak, iyak nang siyang ng iyak. Oo. Ako guys, ganun din yung ginawa ko. Tumulong ako ng tumulong. Talagang ibinubuhos ko talaga sa pamilya ko yung ano, yung pinaghirapan ko ba, padala, padala. Wala, kahit walang matira sa akin. Minsan nga, nasa bunganga ko na, sa bibig ko na, niluluwa ko pa para ipadala ko sa kanila. So, ayun, di, masaya sila, siyempre, pinapadalang pera, buwan-buwan, nagkakaroon sila ng pera, ganyan, ganyan, kahit pa higa-higa, meron silang pera. Pero meron isang matanda na isang nanay na nagpayo sa akin, sabi niya sa akin, "Anak," sabi niya, "hindi puro tulong ang gawin mo sa pamilya mo. Isipin mo yung iyong sarili pagdating ng panahon. Isipin mo yung future mo," sabi niya sa akin. So, ayun, nandito na ako noon sa Saudi. Pinag-isip-isip ko na parang tamang, tama yung kanyang payo. At sabi niya sa akin, "Itaga mo sa bato," sabi niya sa akin, "kapag hininto mo ang pagbibigay mo sa pamilya mo, ikaw ay magiging masama sa kanila." Alam nyo guys, hindi talaga nagkamali yung nanay na yon na nagbigay payo sa akin. Kasi nung hininto ko yung padala ko, yung suporta ko ba, alam mo, ako na yung pinakamasama sa buong mundo. Hanggang ngayon, hindi ko sila kinakausap, guys. Oo. Hindi ko sila kinakausap. Oo. Wala naman akong kapatid sa nanay, tatay. Ay, sa tatay. Meron akong kapatid sa nanay. Ako susulo lang ako sa buhay. Hindi ako umasa sa magulang ko. Kahit ako nag-abroad ng kahit saan akong bansa nakarating, wala ni singkong duling ako hiningi sa pamilya ko. Wala, guys. Sariling sikap ko talaga. Pinagpaguran ko kung ano man ang narating ko ngayon. So, kaya nagpapasalamat ako doon sa nanay na nagpayo sa akin. Eh, hindi ko lang alam kung nasaan na siya ngayon. Eh, nakikita niya kasi yung hirap ko na, hirap na pagtatrabaho tapos ipapadala sa pamilya. Kaya ayun, siguro pinayuhan niya ako, nakita niya na hindi maganda yung gano'n. Siguro, or siguro naka-experience siya, kaya isinishare niya rin din sa akin. So, alam nyo guys, mula nung hininto ko yung pagtulong sa magulang ko, hindi naman sa magulang ko continuous hanggang ngayon. Ibig kong sabihin sa kapatid, sa kung et cetera, et cetera. Pero sa magulang ko, hindi ko itinitigil ang pagtulong ko. Hanggang ngayon, sinusuportahan ko yung magulang ko.
Hindi ko rin kasi matiis na makita yung magulang na ikaw pasarap buhay dito sa abroad tapos yung magulang mo naghihirap, ganun, walang makain. Siyempre, eh, ako hindi ko natitiis yun. Kaya kahit papaano pinapadalhan ko yun. Ang ayaw ko lang din naman sa nanay ko kapag pinapadalhan ko ay siya yung binibigay niya doon sa mga tamad at siya yung nagtitiis na wala siyang makain. Yun ang pinakaayaw ko talaga. Kaya mula nung ihinto ko yung pagpapadala ko, nakabili ako ng lupa, nagkaroon ako ng mga paupahan sa isang subdivision. So, yun ang sinasabi sa akin nung nag-advise sa akin na mag-ipon ka, isipin mo yung sarili mo dahil pagdating ng panahon na ikaw ay matanda na, walang mag-aalaga sa'yo kung wala kang pera, sabi sa akin. Kaya yun, hindi ako nagdalawang isip na talagang ihinto ang pagpapadala. Pero sa nanay ko, ganun pa rin. Continuous yung aking pagbibigay sa kanya ng sustento. Yun lang nga lang, ang ayaw ko sa nanay ko, pag binigyan ko, ibigay niya rin doon sa ano, sa mga tamad. Kaya siyempre, kahit sino naman guys, magagalit, di ba? Oh. Kaya tayong mga, kahit hindi mga OFW, isipin nyo guys yung sarili nyo. Kasi yung pamilya, minsan nga eh, pamilya mo mismo hindi mo mapagkakatiwalaan eh. Minsan nga pamilya mo mismo eh tinutulungan mo na, sinasalaula ka pa rin eh. Niluloko ka pa rin eh. Ganun. Alam mo, sa edad kong ito, ang dami kong naging karanasan sa buhay. Kahirapan, lahat-lahat na, pagsisikap, lahat-lahat na. Kasi ako guys, to totoo lang, nakapag-abroad ako ng talagang sariling sikap ko. Hindi nga alam ng magulang ko na nasa ibang bansa na ako eh. Ganon ako guys, katatag nung mga panahon na yon. Dahil hindi ko naranasan yung mag-aral ako na mayroon akong magandang damit, magandang sapatos, magandang nagkasuot ng relo. Hindi ko naranasan sa buhay ko yan. Kaya bawat eroplano na dumadaan dati doon sa probinsya namin, sabi ko, tinatakbo ko talaga kahit ako kumakain, lumalabas ako para panoorin ko lang yung eroplano. Sa isip-isip ko ba, maliit pa ako noon. Sa isip-isip ko ba, eh, Sabi ko, pagdating ng araw, masasakyan din kita. At ayun nga guys, minsan kasi guys, yung pangarap, pinagtatrabahuhan. Oo. Kapag nangarap kasi tayo, pagtrabahuhan natin para makamit natin. Kasi hindi natin makakamit yung isang pangarap kapag hindi natin pinagtrabahuhan. Kailangan talaga pagtrabahuhan yan, pagsikapan yan. At saka sa mga araw na ikaw ay nagkapera, pangalagaan mo guys yung iyong pera. Pangalagaan mo ang bawat piso. Ako guys, dati matulungin ako. Madali akong magtiwala. Oo. Madali akong magtiwala. Kahit hanggang ngayon, madali akong magtiwala. Kaya pero bago ako nagtitiwala, nagtatanong muna ako sa mga anak ko. Dapat ko ba tong gawin o hindi? Kapag sinabi nila na hindi pwede, hindi dapat, hindi ko inaano, sinusunod ko sila ngayon. Oo. Sila yung sinusunod ko ngayon, hindi ko na sinusunod yung nararamdaman ko. Sila, kasi ako, madali akong magbigay. Oo guys, lalo na kapag meron akong pera, ay, ang dali ko talagang magbigay. Hindi ako nanghihinayang sa perang ibibigay ko. Pero ngayon, dahil sa dami ng naranasan ko sa buhay, sa dami ng taong nanloko sa akin, bawat bibitawan kong pera ngayon, eh, itinatanong ko na yon sa anak ko. Oo. Lalo sa panganay kong anak. Itinatanong ko na sa kanya kung dapat ko nga ba itong gawin o hindi. Kapag sinabi niyang ganito, sinusunod ko siya. Sinusunod ko siya. Kasi ako, padalos-dalos ako kapag tumulong. Katulad nung isang araw, sabi ko sa kanya, sabi ko, meron akong gustong bigyan na ganito. Sabi niya sa akin, "Mama, wag. Ganito. Padalos-dalos ka na naman." Yun. Kaya hininto ko. Hindi ko ginawa. Kasi ako kasi yung klaseng tao na kahit nasa bibig ko na talaga, niluluwa ko para ibigay ko lang sa kapwa ko. Pero nang dahil sa karanasan kong mga mandami sa akin nanloko, parang siyempre, mag-isip-isip na rin ako kung dapat ko nga ba itong gawin o hindi. Pero hindi pa rin mawala talaga sa, hindi ko pa rin, kasi kinagawian ko na nga eh. Hindi pa rin mawala sa akin. Kaya ang ginagawa ko ngayon, tinatanong ko muna yung anak ko, "Ato, gusto kong gawin ganyan." Pero pag sinabi niyang wag, wag. Oo. Kaya kahit doon sa mga paupahan ko, dyan sa Pilipinas, mayroon kasi ako guys, kunting naipon. Yun nga, dahil nga sa hininto ko yung padala ng padala ng padala ng mga, ng ano, sa mga tamad. May malalaki na, matatanda na, may mga kanya-kanya ng pamilya, susuportahan mo pa ba yun? Sabi <laughs> sa akin. O kaya hininto ko, ayun, nagkaroon ako ng lupa, nagkaroon pa ako ng mga paupahan sa isang subdivision. So, ayun, yun. Kapag meron akong gustong gawin doon sa Mga properties ko, tinatanong ko muna yung anak ko. Kapag okay sa kanya, yun, umuokay rin ako. Kumbaga, naghihingi ako sa kanila ng advice kung ano bang dapat kong gawin. Kasi sa huli, sila din naman yung mag-aalaga sa akin eh. So, kailangan, kumbaga, kapag sa Pilipinas na ako, siyempre, sino ba ang titingin sa akin? Kundi sila din naman. Kaya ngayon, kapag meron akong gustong gawin, o ito ba, ganito, o sila, tinatanong ko sila. Pero sinasabi din naman nila sa akin, pero ikaw pa rin, mama, yung masusunod kung anong desisyon mo. Pero yung, ito lang yung para sa akin, yun. Kaya pinag-iisipan ko naman, kaya sa bandang huli, sila yung nasusunod kasi lalong-lalo na sila yung nasa Pilipinas. So, ayun lang guys ang aking topic for the day. Bukas naman ulit. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. Sa mga hindi pa po nakakapag-subscribe sa aking channel, baka naman po pakipindot nyo na lang po ang bell button para po updated po kayo palagi sa videos na i-upload ko. Sisikapin ko po na araw-araw akong mag-a-upload. Magkukwento ako ng kung ano-anong mga naging karanasan ko sa buhay. At at the same times, gumagawa rin tayo ng mga reaction video. Thank you guys. See you on my next video. Bye-bye.